Dumating ka sa buhay ko sa hindi ko inaasahang pagkakataon. Puso't isipan ay wala pa sa ayon, naguguluhan kung kanino nga ba sasang-ayon. Sapagkat ilang beses nang nadurog ang puso ko. Dahil sa mga pangakong minsan nang napako na naging dahilan ng pagkabigo ng puso at ng pagkabilanggo. Ngunit nararapat nga bang piliin kita? O mas mabuting huwag na muna? Sapagkat natatakot akong ibigin ka. Natatakot na muli na namang magpapaubaya. Pero mas pinili mo na manatili sa lilim ko. Isinaayos mo itong magulong puso at hinilom mo ang mga sugat sa loob nito. Kahit na ako'y hindi pa sigurado. Kaya ngayon ako'y nangangako. Nangangakong ikaw siyang tanging pipiliin ko. Ang siyang tanging iibigin ng puso. Kaya pipilitin kong maging sigurado upang panindigan itong aking mga pangako. Kahit na alam kong mahirap to. Hinding-hindi ako susuko. Gagawin ko ang lahat upang ikaw ay ipanalo. Kahit na nasa mahirap na sitwasyon tayo, ikaw at ako ay mananatili sa tahanang ating binuo at ang magiging bida sa isinulat nating libro. Kaya ngayon hindi na ako matatakot pa. Wala na akong hahanapin pa. Sapagkat dumating na yung taong akin ang makakasama. Wala nang iba. Ikaw at ikaw lamang hanggang sa pagtanda.